Istorya po dito ay pinaghalong true to life at gawa-gawa lamang. Nung ako ay grade 5, nang nagkaroon ang ate ko ng third eye. Nakakakita siya ng hindi pangkaraniwang nakikita ng normal na tao. Third year high school siya nung nangyari yon. Sa tapat ng building nakatayo ang napakalaking puno ng balete. Hapon nun nang makarinig ang ate ko ng mga sigawan at iyakan sa labas ng aming eskwelahan. Dali-dali siyang bumaba ng building at nakita niya ang iba niyang kaklase na umiiyak at sumisigaw. Laking gulat ni ate nang makita niya ang isang lalaking nakaitim. Mahaba ang buhok nito at ito ay nakalutang. Napasigaw ang ate ko. Ito ay takot na takot. Ang nakaitim kasing lalaki ay sumasanib sa kanyang tatlong kaklase. Dumami ng dumami ang mga tao. Naglabasan na rin ang mga guro. Hindi na makaalis si ate sa kanyang kinatatayuan. Nanginginig ang kanyang buong katawan. Si ate ay madalas makakita ng mga multo at mga engkanto. Malakas din ang kanyang pakiramdam. Nang biglang tinawag siya ng pinsan ko. Nakita niya kasi si ate na umiiyak. Isinabay na ng pinsan ko si ate pag-uwi. Kwinento ng ate ko kung anong nangyari sa school at ang nakita niyang itim na lalaki kay mama. Kinabukasan, sabay kaming pumasok ni ate. Biglang huminto si ate. Parang ayaw niya nang pumasok sa loob ng aming school. Hinawakan kong kamay niya at inaya ko na siyang pumasok sa loob. Hinatid ko si ate sa kanyang room. Andon ang kanyang tatlong kaklase na sinaniban. Tumingin sila kay ate. Laking gulat namin ng isang kaklase ni ate ay biglang nahimatay. Ang pangalan niya ay Hasmin. Lumapit ang guro nila ate kay Hasmin. Nang bigla itong nagising at nanlilisik ang mga mata. Tumingin ito kay ate.
At tinawag ang pangalan ni ate. Hindi siya tumigil nakakatawag sa pangalan ni ate. Hanggang sa isinisigaw niya na paulit-ulit ang pangalan ni ate. Napaiyak na si ate sa sobrang takot. Nang biglang nagulat si ate, nakatabi na niya ang lalaking nakaitim at ito ay nakatawa sa kanya. Tili ng tili si ate sa sobrang takot. Lumapit ang guro nila sa kanya. Pinauwi muna si ate. Sinakay siya sa sasakyan ng kanilang guro. Habang nakasakay si ate, ay wala pa rin siyang tigil sa kaiiyak. Nagulat si ate, habang bumabiyahe na sila, ay laking gulat ng ate ko na sinusundan sila ng lalaking nakaitim. Tumatalon ito side by side. Yung tatalon ng malayo sa kanan tapos tatalon sa kaliwa para masundan sila ate. Huminto ang sasakyan. Nagpasya ang guro ni ate na dalhin na lang si ate sa albularyo. Nawalan si ate ng malay. Nang magising siya ay nasa loob na siya ng bahay ng albularyo at nandun na rin si mama. Pinasundo ng guro ni ate si mama sa aking pinsan. Maya-maya lamang ay dumating din si Hasmin, ang kaklase ni ate na sinasaniban kanina ng lalaking nakaitim. Pinaupo nila si ate. Si Hasmin naman ay nakaupo sa tapat ni ate. Nang nilabas na ng albularyo ang kanyang mga gamit sa paggagamot, ay biglang sumigaw si ate. Nakatayo raw ang lalaking nakaitim sa likod ni Hasmin. Huwag kang matakot, sabi ng albularyo. Kinuha ng albularyo ang kanyang holy water at ito ay binuhos kung saan nakatayo ang lalaking nakaitim. Maya-maya ay bigla itong sumanib kay Hasmin. Pinalapit ng albularyo ang kanyang dalawang alalay at hinawakan nila si Hasmin. Nilagay ng albularyo ang isang palito sa dalawang daliri ni Hasmin at ito ay namilipit sa sakit. Tinanong ng albularyo kung ano ang kailangan niya. Bakit kinugulo niya ang mga bata. Una, ayaw magsalita ng lalaki nakaitim.
Nang nilabas ng albularyo ang buntot pagi ay nagsalita rin ito. Siya raw ay nakatira sa malaking puno ng balete. Sabi ng albularyo, mahina raw ang katawan ni Hasmin, kaya madali itong nasasapian ng lalaking nakaitim. Sabi rin ng albularyo na gusto daw ng lalaking nakaitim si ate dahil sa taglay nito. Malakas kasi ang pakiramdam ni ate. Nahuhulaan din ni ate ang mga bagay na nangyayari at madalas na ito ay tama. Nalalaman din niya kung anong klaseng tao ka. Sinabi ng albularyo na umalis na raw ang lalaking nakaitim. Bumalik na sa normal si Hasmin. Binigyan ito ng kwintas ng albularyo. Pangontra raw yun sa mga masasamang espiritu. Umuwi na si Hasmin. Naiwan pa sila ate at mama sa bahay ng albularyo. Matagal nang pinasara ni ate ang kanyang third eye. Pero bakit nakikita pa rin niya ang lalaking nakaitim? Ngayon, okay na ang kaklase ni ate. Medyo pumayat pero okay na. Natatakot ako habang sinusulat ko ito. Naiisip ko kasi na baka sa akin naman magparamdam ang lalaking nakaitim. Dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.